Mga ka-sports, mainit na balita sa mundo ng Gilas Pilipinas. Dalawang kilalang players ang hindi na isinama ni Coach Tim Cone sa kanyang Final twelve roster, sina Japeth Aguilar at Jamie Malonzo. Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga bagong pinalit, kabilang na si Q M B at Francis Lopez, pati na rin si Ange Kouame. At sa pangalawang bahagi ng video na ito, alamin natin kung sino ang N B A prospect na makakasama daw ni Kai Sotto ayon kay Homer Sayson. Posible bang si Prince Carino? Kaya siguraduhin niyong tapusin ang video na ito dahil grabe ang mga updates na ito sa Gilas Pilipinas. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin natin ang unang baklas ng player sa Final twelve ni Coach Tim Cone. Walang iba si Japeth Aguilar. Ayon sa mga sports insiders, retired na po si Japeth mula sa international play. Isa siya sa mga pinakamatagal at pinakamaaasahang big man ng Gilas mula noon. Pero sa kanyang edad at kondisyon niya ngayon, napagdesisyonan daw ng coaching staff na bigyan ng pagkakataon ang mas batang big man na si Q M B or mas kilala nating Quentin Millora Brown. Si Q M B ay isang six foot ten forward na may kombinasyon ng laki at mobility, kaya swak na swak sa sistema ni Coach Tim Cone na gustong mas mabilis ang depensa at rotation. Kaya kahit masakit, kailangan ng magpahinga ni